Talaga yung bulate, Joy eh.
Magandang araw po sa inyo mga katiksay. Dito po ulit tayo sa spot. Susubok po ulit tayo makahuli. Tatlo lang po tayo ngayon nila mama. Ayan. Hindi po kasama sila papa tsaka sila Kuya Alex. May trabaho po sila. Tayo lang po tatlo ngayon. Dito po ulit tayo sa spot. Sana po eh palarin po tayo. Araw po ng linggo ngayon. Sana po biyayaan po tayo ng huli. Mga katiksay, maraming salamat po sa mga suporta nyo. Shoutout po sa inyong lahat. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, eh, pakipindot na po ang subscribe button and notification bell. Sana po eh tulungan nyo po ako sa aking channel. Hinahabol po natin yung four thousand watch hour. Sana po eh makamit na po natin. Sana po eh tulong, tulungan nyo po ako mga katiksay. I-spot po tayo ulit ngayon dito. Sana po eh palarin tayo. Tatlo lang po tayo ngayon mga katiksay. Shoutout po sa inyo lahat. Sana po eh nasa mabuti kayong kalagayan. Samahan niyo po ako palagi sa aking fishing adventure. Hanap na po tayo ng pwesto mga katiksay. Balikan ko na lang po kayo mamaya pagka nakapwesto na po tayo.
Yan, may bulati din yan kung gusto mo.
Ayan mga katiksay, nandito po sila Kuya Sandro. Nagkita-kita po ulit tayo dito sa spot.
Ay.
Shoutout po kila Kuya.
Si Paring Nilo, hindi sumama.
Yun, hindi po sumama.
Dapat eh, sumama ka.
<laughs>
Andito kami.
Shoutout po sa kanila.
Sa wakas, nakarating kami dito.
Si Kuya Adong po eh, hindi nakasama.
Si Adong wala, si Ratray.
A few moments later.
Laki.
Akin naman hindi naman eh.
Nahingi nga yung dalawa.
Laki. Grabe. Nahingi po yung dalawa? Grabe.
Arroyo lang. Tilapia ang tunay po mga katiksay. Thank you, thank you.
Kaya nga eh, daming tongal. Ayun o, tumatalon, no?
Dami oh. Hindi ka para hindi sumabit.
Mataas may poste.
Dahan-dahan.
Nakahuli ka ba?
Hmm.
Galing. Buti pa dito, nakahuli ka dyan, ulo mo.
Lapad. Tiksay. Dami na, Pogi. Dami na huli.
Shoutout sa'yo, boss.
Yan, shoutout kayo, Pogi. Pakilala kayo. <laughs> Kayo mahiya. Shoutout kayo. Makikita niyo sa YouTube eh.
Shoutout kay Cairo. Shoutout sa'yo, Pistong mo.
Yun. Shoutout daw po sa kanila. May huli na sila, Pogi, oh. Tingnan niyo sa YouTube mamaya, Fishgunerong Bata.
Oh, ito na. Uy.
Malaki yun ah.
Uy,
Malaki ito. Baka bumalik sa bato.
arroyo.
Laki.
Oh, may dahuli na pala. Ano to, bossing? Bulig na original?
Toman.
Hmm.
Dito yan eh kanina. Isa nga lang.
Hmm.
Hindi na naulit eh.
Maganda buhay.
A few moments later.
Arroyo po mga katiksay. Oh, doble nga mga katiksay. Arroyo po. Target natin. Di po natin na video eh. Nagmamadali po tayo pumutok. Bulig, bulig. Double kill oh.
Ibang bungbong muna.
Ayos. Pa-subscribe naman po.
Na.
Dito na ako. Huwag mo na stop. Tatlo yan.
Mm, ayan. Tihaya.
Galing. Galing, galing.
Tunay po.
Galing ah. May kasama pa. May ka-double pa. Yun, nagwawala.
Tilapia po ulit mga katiksay. Stop.
Hmm? Nandun lang. Layo-layo nakikita, no?
Ay, tumama. Ay, tumama sa parte na yun.
Limang piso lang yun. Siyempre. Ayun, ayan.
Balik na sa
Nasa pool din. Ayun.
tilapia po mga katiksay, tunay. Shout out po sa inyong lahat mga katiksay. Mga katiksay, ang oras po natin eh, eh alas dose na po. Mag-aantay-antay pa rin po tayo ng lutang.
A few moments later.
Mga katiksay, pauwi na po tayo. Wala na pong lutang. Pero nandito pa rin po tayo sa Calumpit, pauwi na po tayo. Kakaunti lang po ang ating nadali ngayon. Pero pwede na po ito pang ulam mga katiksay. Ere po. Ere po ang ating huli ngayon mga katiksay. Oh. Pakita ko po sa inyo kung nakailan tayo ngayon. Ayan, tunay po.
Ano natin. Laki po ng arroyo. Ano po nadali natin ngayong araw. Hanggang dito na lang po mga katiksay. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe eh, pasubscribe na po. Papindot na rin po ang notification bell. Hanggang dito na po mga katiksay. Shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po.